Naman tayo magpunta na magpunta, hindi naman tayo.
Ayan.
Eh, ka nga niya nila na rin, nanay.
Kapatid ko.
Kagabi, nalulungkot ako.
Nagpapayak na naman aking kapatid. Nakakalungkot talaga yung naalala mo yung magulang mo.
Lagi ko nanay sinasabi sa sarili ko. Mahirap ang magulang.
Mahirap talaga minsan alang magulang, mga lalabs.
Pero ikaw alam ko, hindi ka na magdaramdam, hindi ka na sasakit yung loob mo sa nakikita mong problema sa mga anak mo.
Di ba yung may magulang? Bagay. Hindi na sila mahihirapan, pahinga na sila at masaya na sila sa langit.
Kung nabubuhay ka nanay, maaawa ka lang sa amin. Tulad ng apo mo hanggang ngayon, pinagagamot ko pa. Si Elaine, yung anak mo si Mary may diabetes na. Maaawa ka lang nanay sa mga anak mo.
Diba? Nakakalungkot, mga lalabs. Hindi mawawala sa isip namin na maalala namin ang aming mga magulang, lalo na kung may mga dumarating na problema.
Kagabi, lagi kong pinapanalangin sa Diyos nanay na hilumin yung sakit na nararamdaman namin, pero hindi nanay agad-agad mawala.
Minsan akalain mo masaya. Yung mga nagko-content creator, akala mo napapatawa sila, lagi silang masaya. Hindi lang din alam ng tao na may mga dinadala din problema.
Mahirap yung iba nanay yung nabubuhay ka, paano yung mga anak mo
Ayan, galing po ako sumamba. Tapos dinalaw namin yung nanay ko. Miss ko na rin yung nanay ko, mga lalabs. Mahirap din na walang magulang.
Pero kinakaya mo.
Nakita mo. Ayan.
kinakaya ng anak natin. Kung ano man yung mga pinagdadaanan niya.
Ayan. Tumikot po kami ng aking kapatid. Ayan, mga lalabs. Dito naman nakatira ang aking tatay.
Nag-aakyat.
Ayan. Si Pedro Pangilinan. Ayan, N. Pangilinan.
Kita mo, di pa natatapos. Paano kung magbahanap si Tatang din?
Sana dumating ang panahon na yung request ng aking magulang na merong umunlad sa amin. Mapagsama din namin kayo ni nanay para hindi na kayo magkahiwalay. Yun naman din ang gusto niya, magkasama kayong dalawa. Alam nyo dito, halos karamihan dito ay puro may pera. Puro magaganda ang mga ano dito. Ayan. Diba nakita nyo, oh, yung musileo dito, mga lalabs. Malalaki yung mga musileo. Tapos eto pa.
Ah, ayan. Nakita nyo, oh, ayan, oh. Meron pa doon sa kabila na malaki at maganda. Ayan. Diba? Ano? Maraming salamat na po sa inyo mga lalabs. Kasama ko yung aking kapatid at siya din po ay sasamba pa. Nilibot lang po namin ang aming magulang. Nakita nyo naman, maganda po dito, oh. Puro may pera po ang tao. Paano? Bye-bye na po mga lalabs. Salamat sa inyong panonood at pagsubaybay. Thank you so much.
Aming mahal na.